Sa liblib na isla ng San Felipe, may isang lumang bahay na matagal nang inabandona. Ang mga pader nito ay nababalot ng alikabok at ang bawat sulok ay tila may sariling hininga. Ang mga bintana ay nakasarado ng matagal na panahon at ang hangin sa paligid ay malamig kahit sa tanghali. Ang mga halaman ay naglobo at kumakapit sa dingding, tila sinusubukan pigilan ang sinumang pumasok. Sa isla na ito nagtipon sina Mara, Lira, Joanne, Carlo at Rhea. Mga pinsang matagal nang hindi nagkita. Ang reunion na ito ay punong-puno ng tawa at kwento ng kabataan. Ngunit sa bawat hakbang nila sa lumang bahay, unti-unti silang naramdaman na may kakaibang presensya. Habang nag-iikot sa attic, napansin nila ang isang tabla espiritista na nakatago sa isang lumang aparador. Alikabok ang bumabalot dito at tila nag-aanyaya sa kanila na subukan. "Biro lang to," sabi ni Mara. Ngunit hindi niya maalis sa isip ang malamig na hangin na dumampi sa kamadum sa kanyang balat. Ang kandila ay umilaw ng kusa at sa isang iglap, parang napuno ng anino ang silid. Ang bawat galaw ng kanilang mga mata ay sinusubaybayan at ang tahimik na hangin ay may dalang kakaibang panginginig. Isang matandang katiwala ang biglang lumitaw mula sa dilim ng atik. Ang kanyang mga mata ay malalim at puno ng babala. "Huwag kayong aalis habang hindi ninyo natatapos ang ritual," wika nito, nanginginig sa galit at takot. Ngunit sa kagustuhang tuklasin ang misteryo, pinili nilang baliwalain ang babala. Ang kanilang biro ay napalitan ng kaba, ngunit hindi pa nila alam na ang bawat kilos ay sinusubaybayan ng isang puot na hindi mapatawad. Kinabukasan, nagsimulang magpakita ang mga palatandaan ng sumpa. Pintuang kusang bumubukas, mga salamin na may nakasulat na hindi pa tapos, at mga aninong naglalaro sa gilid ng silid. Isa-isa, naramdaman nila ang malamig na hagupit sa kanilang leeg at narinig ang mga bulong na tila nagmumula sa bawat sulok ng bahay. Ang bawat hakbang ay nagiging mabigat at ang bawat paghinga ay tila sinusukat ng isang nakatagong mata. Si Isidora, isang babaeng pinahirapan at pinatay noong panahon ng Kastila, ay bumangon mula sa kanyang libingan sa ilalim ng lupa. Ang kanyang galit ay walang hanggan at ang kanyang mga mata ay pula sa puot. Hinabol nito sina Mara, Lira, Joanne, Carlo at Rhea isa-isa, hanggang halos mawalan sila ng hininga sa takot.
Ang bawat sulok ng bahay ay tila nagiging maze, at ang mga alingawngaw ng kanilang takot ay umaalingawngaw sa dingding at kisame. Ang gabi ay dumating ng mabilis, dala ang malakas na hangin at malakas na ulan. Ang bawat kidlat ay nagbubukas ng maikling liwanag na nagpapakita ng mga anino sa bawat pader. Ang tabla ay umikot, ang mga salita ay lumalabas mula sa dilim. Sa bawat iglap, isang malamig na kamay ang sumasalubong sa kanilang balikat. Ngunit sa paglingon, walang tao. Ang bawat hininga ay nagiging mabigat at bawat tibok ng puso ay parang pumipigil sa kanilang mga paa. Upang wakasan ang sumpa, kinailangan nilang balikan ang lumang bahay, hanamamanamalambay sa gitna ng isang malakas na bagyo. Dala ang tabla, sinimulan nilang ituloy ang seremonya. Bawat salitang inuusal nila ay sinamahan ng panginginig, bawat kandila ay tila lumalaban sa hangin, at bawat anino ay lumalapit ng mas mabilis. Ang mga mata ni Mara ay puno ng luha at ang bawat hakbang ay may kasamang pangamba. Ngunit alam nilang ito ang tanging paraan upang matapos ang sumpa. Habang inuusal nila ang dasal, naramdaman nila ang presensya ni Isidora na higit na malakas. Ang kanyang tinig ay umuukit sa isip nila. Hindi lahat ng pinto ay dapat isara. Sa bawat salita, ang hangin ay sumisigaw at ang mga alon ng bagyo ay tila tumatalon sa paligid ng bahay. Ang mga silid ay nagiging parang ibang mundo. Ang kisame ay tila bumabagsak, ang sahig ay parang lumalabo sa kanilang mga paa. Sa bawat minuto, unti-unting nawawala ang liwanag ng kandila at ang mga anino ay nagiging mas matindi. Isa-isa, naramdaman nila ang malamig na hagupit ng mga kaluluwa at ang kanilang sariling mga anino ay tila hiwalay na sa kanila. Ang mga salamin ay nagsimulang magpakita ng mukha ng mga hindi kilalang tao, mga matay naglalagablab at bawat bulong ay mas malinaw sa kanilang isip kaysa sa tunog ng bagyo sa labas. Ang oras ay tila tumigil, ang hangin ay tumahimik, ngunit ang katahimikan ay mas nakakatakot kaysa sa anumang ingay. Si Mara ay nakaramdam ng matinding panginginig sa buong katawan. Si Lira ay halos mawalan ng boses. Si Joanne ay nakatulala sa isang sulok, ang mga matay nakatitig sa wala. Si Carlo at Rhea ay naghawak sa kamay ng bawat isa. Sinusubukang manindigan. Ngunit ang puot ni Isidora ay hindi matitinag. Bawat hakbang sa ritual ay dahan-dahan. Bawat salita ay may bigat.
Ang tabla ay kumikilos ng kusa, tila may sariling kalooban. Ang mga kandila ay sumisiga sa kakaibang liwanag, hindi tulad ng normal, ngunit parang pula at itim na apoy. Ang mga anino sa paligid ay lumalapit, umiikot sa kanila, at ang kanilang mga boses ay napapalibutan ng mga bulong ng mga kaluluwang mumula sa iba't ibang panahon. Hindi nagtagal, naramdaman nila ang isang malaking puwersa na humihila sa kanila sa gitna ng sala. Ang tabla ay umikot ng mabilis at ang lahat ng salita na kanilang inuusal ay tila bumabalik sa kanila bilang mga sigaw. Ang mga mata ni Mara ay nakakita ng isang anyo sa dilim. Isidora mismo, nakatayo sa harap nila, ang mukha'y puno ng galit at kawalang awa. Ngunit sa kabila ng takot, patuloy nilang inuusal ang dasal. Ang bawat salita ay isang pakikibaka laban sa sumpa. Ang kanilang katawan ay nanginginig, nanginginig, ngunit alam nilang ito lamang ang tanging paraan upang matapos ang sumpa. Ang bawat segundo ay umaabot ng habang panahon at ang bawat galaw ni Isidora ay tila sinusundan sila ng dilim mismo. Sa huli, ang mga kandila ay nag-apoy ng husto <clears throat> at ang tabla ay tumigil sa pag-ikot. Ang mga anino ay dahan-dahang nawawala at si Isidora ay parang unti-unting natutunaw sa dilim. Napundi ang liwanag sa buong bahay at ang katahimikan ng isla ay muling bumalot. Ngunit kahit sa katahimikan, may natitirang pangamba. Ang pakiramdam na hindi lahat ng pinto ay naisara at may mga mata na patuloy na nagmamasid mula sa dilim. Kinabukasan, ang bahay ay tila walang ginawa. Ngunit ang alikabok ay nagkukubli sa sahig at ang hangin ay may dalang malamig na panginginig. Hindi alam ng sino man kung sino sa kanila ang nakabalik ng buo o sino ang naiwan sa dilim ng lumang bahay. Hanggang ngayon, kapag may mga naglalakad sa paligid ng San Felipe, sinasabing maririnig mo ang tahimik na bulong ng tabla, ang malamig na hagupit ng galit na kaluluwa ni Isidora, at ang panginginig ng hangin sa mga bintana ng lumang bahay. Tanda na ang sumpa ay patuloy na nananatili.